Gawa namin ni sir sa amin itong Lotus three hundred amperes kasama yung grinder na C R V grinder. Pero ito boss, pang personal na gamit mo lang.
Ito sa bahay. Gumagawa ko ng tangke ng ano eh, ng tubig.
Akala ko tangke pandigma eh.
<laughs>
Okay na, pre.
Ah, sige pre, testing.
I-bracket niya.
Fire.
Ah, testingin ng ano, salesman natin. Na pogi cute ba yun pre?
Nakasagad po yan. Babaan natin. Para sa mga tubular.
Testing ng ating salesman yung welding machine. Ito si sir, customer natin dito sa C R V Zapote Branch. Mag-a-avail siya sa amin ng Lotus three hundred amperes with C R V angle grinder na eight hundred watts. Lakas bossing no, halos isang dangkal lang ang laki ng machine na yan. Liit pero malakas. Inverter, kahit sa extension, pwede na, two twenty volts. Kahit sa mga outlet lang sa bahay, pwede mo na siya magamit. Okay sir, okay na yan. Okay na daw kay bossing. Yung grinder naman ang testingin natin. Ah, kuhaan natin si sir ng grinder. Ito kami, C R V Japan na eight hundred watts. Okay pre. Gilid mo muna yan. Testingin natin tong grinder.
Kasya kaya ta. Kasya naman dito.
Sa, sa top box mo sir. Kasi yan. Yan, sa mga naghanap ng power tools dito sa Zapote Branch. C R V Power Tools. Pwede kayo mag-walk-in. May ano rin kami, social media account, Facebook page. Pwede kayo mag-message sa mga gusto mag-order sa malalayong lugar. Ito yung ating grinder. Yan. Sige pre, banat. Yun. Quality. Saka maganda to guys. Ano lang siya, maliit lang yung hawakan. Ayan. Halos sakop lang ng buong kamay ko. O pre, balot mo na yan. Ire-ready na ni sir yung paglalagay niya ng kanyang ano, power tools na nabili sa amin. Dito yan sa C R V Power Tools Zapote Branch. Pang personal na gamit lang daw to ni sir. Pero kung pang hanap buhay nyo, pang D I Y, pang construction, pwede pwede nyo naman siya magamit.
Gagawa ko yung
<laughs> Alam mo ah.
Three
Okay, balot mo na yan sir. Gawa natin ang resibo para sa warranty nyo. Okay na sir, approve na.
Guys,
Ito yung resibo ng ating customer. Yan. Sir, ito po yung ating resibo sir para sa warranty. Yan.
May resibo na, dito ko na babayaran.
Pwede sir, para ano, pagkalimutan na. <laughs> Ayan, payment ng ating customer. Na uh, si sir, pumunta sa aming store. Dapat pupunta daw si sir saan sir? Sa Bulacan.
Oo.
Yun. Eh, yan, napadaan siya sa aming store. At nagustuhan naman ni sir yung power tools na nabili niya sa amin. Yan. Payment ni sir uli. Thank you sir, thank you sir.
Thank you rin.
C R V number one.